Ano?
Four.
four hundred.
Mm-mm.
Sige. Kahit pa rin sa pagwawalis marunong din siya, ano?
At tinuruan ko ani maglaba.
Mm.
Sa, sa, sa
Mm.
Si, si Reunion niya.
mga niluliin.
Sa nagbabakal, nagbubuti.
Hmm. Sa bakal buti papabinta ko ini.
Sa mapabenta mo. Mm.
Tataw ko ni kay Matmat dyan.
Mm. Pag naibenta mo, pag ano, saan mo, anong gagawin mo dun sa pera? Ha?
Bibilin.
Ha?
Bibilin ko. Pagkain.
Ha, ibibiling pagkain. Kaya tanggapin ka ng teacher? Hindi ka pa, na, nabubulol ka pa? Sa tingin mo, tatanggapin ka sa school?
Opo.
Hmm.
Atat na atat mag...
O sige, ito, pag ano, ano ba, sa ano, sa school, tinatanong muna anong pangalan.
Hmm.
Nini, anong pangalan mo?
Ang pangalan mo daw?
Danica po.
Anong apelyido mo? Anong apelyido?
Radang Danica.
Rada Danica.
Rada Danica po.
Ah, Rada Danica. Saan ka nakatiran?
Dito po sa bahay.
Pagsangahan.
Yan po mga kalingap, mga kabente, mapagpalang araw po sa inyo. Yan, papunta kami ngayon sa Barangay Pagsangahan, Basud, kung saan po ay uh, this time po namin muli si Danica at si Ate Lea. Yan, kumustahin po natin si Ate. Minsan daw po ay ano, sinusumpong niya ng depression. Yan, yan po ay gagawan po natin ng paraan para kung ano po yung magagawa po natin para makatulong po para at least kahit paano ay maibsan po yung kanyang depression. Baka sa dami po ng iniisip na problema, uh, sinisip pa po niya yung kanyang anak. Kaya grabe po siya mag-isip. Kawawa si ano, Danica kung patuloy po na um, magkasakit si Ate Lea, wala pong mag-aalaga sa kanya. Tara po mga kabente, samahan niyo po kami kay uh, kala Danica. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito na po kami sa lugar po nila Danica. Tara, tara. Tao po.
Nag-ano ka, Jessica? Ah, nanay. Ate Lea, kumusta? Nag-ano ka?
Naghuhugas plato.
Hmm. Saan sa Pinyan? Anong ano?
Sa, doon sa may galasga, ay sa may lidong.
Anong trabaho?
Ma, linis ng pinya.
Hmm, malinis ang pinya.
Magama. Oo, oh, pinuntahan ako dito kanina kasama ko.
Hmm.
Nanay ni Jessica.
Hmm.
Alas kwatro.
Hmm.
Hmm,
Magkano man ang bayad pag nag-ano?
four.
four hundred?
Mm-mm.
<laughs> Sige. Kahit pa rin sa pagwawalis marunong din siya, ano?
At tinuruan ko ani maglaba.
Hmm.
Buti lang kaya ako sumama.
Hmm.
Samahan ko nga ano, dali.
Hmm. Bagong gising lang yata.
Oo.
Hmm. Ayos. Ano yun, Jessica? Pagkatapos nyo, pagkatapos mo walisin, saan mo nilalagay? Ha?
Saan saan mo wawal, eh, saan mo lalagay da, mahal ko?
Wala po.
Hmm.
Walang lagayan.
Pakawalis.
Ha? Walang lagayan? Dapat may sako, ano? Hmm, galing. Halika dito, Jessica. Grabe bagang init. Kumusta yung ano mo, pagkain mo? Ubos na? Ubos na yung biskwit?
Ay. Tuwak na lang si Biscuit.
Opo.
Ha?
Tuwak na lang si Biscuit.
Opo.
Ubos na?
Oo.
Naubos na lang si Biscuit.
Siguro, siguro itong nila Jessica.
Nila Jessica.
Hmm.
<laughs> Tuwak na lang si Biscuit.
Bakit naubos? Binigay mo?
Oo.
Hmm.
Iyo po.
Opo.
May gatas ka pa? Wala na.
Pero,
Meron pa po.
Hmm.
meron pa po.
Ito baga ubalot na lang.
Ano po sa garapan no?
Ngayon nasa garapon na. Oh, sinalin.
Sinali na po sa garapon.
Hmm. Buti naabutan ko kayo dito, ano? Paalis ka sana, ate.
Hindi, na, kanina pa sana ako madilim kung
Hmm.
Nahingi ka.
nagsama ako.
Hmm. Saan?
Doon ah, nahingi.
Abutan mo siya dito, siya lang mag-isa.
Ibig sabihin, ikaw lang mag-isa pag wala si mama? Hmm.
Mm-mm.
O tama si Ate Maribel nagtrabaho na.
Hmm.
Kaya mo ang sarili mo?
O, opo.
Kaya mong pakainin? Hmm.
Kasi nagalis tiya ko po.
Hmm. Paano pa na panasandok sa kaldero, ikaw din ang sasandok?
Oo. Opo.
Hmm. Anong ulam mo?
Wala po.
Hmm. Naulam kang gatas? Hindi.
Opo.
Opo, yung gatas po.
Yung gatas po.
Hmm.
Uulam yung gatas niya.
Ba't ayaw mong sumama sa trabaho ni mama mo?
Opo.
Di man po siya pwede
Di po po, hindi po pwede.
Ah, hindi siya pwede. Bakit?
matunok, eh magantakbo yan doon.
Matunog.
Matinik?
Oo, matunog po.
Hmm.
Hindi yan, ba, hindi yan tatanggapin.
Hmm. Hindi maupo ko lang dun sa gilid.
Ay, mas lalo nang hindi yan ma...
Hmm.
Magang sigawan lang kami.
Danica, kumusta si mama mo? Nakakatulog mo ng maayos?
Hindi po.
Iyon na po, sabihin mo.
Hmm. Ano sabi ng mga kalaro mo sa iyo? Marami kang biskwit
Mahingi po.
na mahingi.
Oo.
Binigyan mo sila?
Opo.
Hmm.
Kasama si Jessica?
Tapos mga Richie.
Hmm. Ah. Na ano?
Mga Richie TikTok. May, may tigtarawan kong mga Richie.
Ah, Richie, parang chicheria.
Opo.
Hmm.
O si, si, sino man ang kasama nung anak pag-alaga?
Danica, sino itong kalar itong bata na ito?
Ano ko po iyan, tiya ko po.
Ate Iya, pinsan.
Pamangkin ko to.
Ah. Ibig sabihin, pinsan mo pa, Danica?
Opo, pinsan ko po.
Oo.
Hmm.
Kapatid yan ng, kapa, ng panganay na anak ng ma, ah, kapatid ko.
Hmm. Bakit maitim yung pinsan mo?
Palagi sa ilog.
Ha?
Palagi sa ilog.
Hmm. Ikaw naliligo sa ilog?
Opo.
Marunong ka maglumangoy?
Oo, galing nga yan nung Lunes ba yun?
Opo.
Hmm.
Unong ano?
Lonis.
Nung Lunes,
Doon kala maigi.
Kaya maigi.
Mm.
nagsama yan kay Ate Maribel.
Hmm.
Kay tiya ako po.
Hmm. Mabait naman si tiya mo?
Opo.
Hmm. Hindi ka man pinapagalitan?
Opo.
O pinapalo ka?
Hindi po.
Hmm. Sa mall, nakapunta ka na sa mall?
Hindi pa po.
Hmm.
Anong hindi? Nyuwan nga, nakapunta ka na. Sabihin mo, hindi ka pa nakapunta.
Ano lang yun, bili...
Nakapunta na po ako sa Yowan.
Sa New One, sa New One, ano lang yun, bilihan lang yun ng mga ano, mga damit. Pero yung sa mall, maraming palaruan. Doon ang maganda.
Doon sa S M P, sa S M P, May, may laruan ng mga kawatan doon.
S M. Papasok na ito ate sa S M?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. Ikaw pa pala nakapasok pa. Bakit mo alam ang S M?
Hindi pa po.
Bakit mo alam ang S M?
Namamasyal lang yan sa dai.
Hmm. Si, ano yung kinikwento lang ng mga kalaro mo? Ha?
Opo.
Hmm. Hayaan mo sa susunod, ipapasyal kita dun sa S M, ha?
Opo.
Hmm. Kwentuhan ni Danica. Malilito baga ako sa pangalan na Jessica Danica.
Dani, eh, Jessica yung may maliit.
May dulo pa dyan ang buti.
Hmm. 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 Anong gagawin mo niya sa buti?
Sa, sa, sa
Hmm.
Si, si Reunion niya.
mga niluliin.
Sa, sa nagbabakal, nagbubuti?
Hmm. Sa bakal buti.
Sa papabinta mo?
Papabinta ko ini.
Hmm.
Tataw ko yung kay Matmat dyan.
Hmm. Pag naibenta mo, pag ano, saan mo, anong gagawin mo dun sa pera? Ha?
Bibilin.
Ha?
Bibilin ko.
Hmm.
Kain.
Ah, ibibiling pagkain? O, okay na.
Dok-dok.
Babakal dok-dok.
Ah, babakal dokdok. Ang dokdok yung parang gelatin na may gatas.
Oo.
Hmm.
Sige, lagyan ko ni Jolene.
Hmm.
Naghanap ko.
Hindi nga inubos, oh. Dok-dok. Dok-dok.
Ay, marami nang papakilo. Mga magkano kaya yan? Siguro mga twenty ano?
May uling man niya sa may bao.
Hmm. Ano si Jessica?
Kasi walang, walang ano ini. Walang tali.
Ay, walang tali. Hayaan mo na, hindi pa man puno. Talian mo na lang pag puno na.
Ate, pag nag, na ano ka sa trabaho, paano pagkain nitong bata?
Tiglulutuan ko na.
Hmm. Wala kang pwedeng maiwanan na kapitbahay, kamag-anak.
Diyan sa harapan. Diyan sa harapan.
Ay, ay binibilin mo lang.
Oo. Bin, binilin ko anong ano, sabi ko wag isama sa ilog.
Paano pag... Hmm.
Ang na, nagalit si matanda tapos sinama sa ilog. Nga tiyan eh, kung ano mangyari eh.
Hmm. Ibig sabihin, sinama ka sa ilog.
Opo.
Anong ginawa niyo sa ilog?
Naglangoy po.
Naglangoy.
Oo.
Marunong ka lumangoy.
Opo.
Anong klaseng langoy?
Langoy aso.
Labi.
Paano yung langoy aso?
Kato.
Ay, ganyan, <laughs> mamira.
Ba naman yung dala niyo yung sasakyan?
Ay.
Ayan yung dala.
Ito.
Hindi ba napansin na
Ano?
Uy, nandito si ano, si Jessica. Jessica, ano yan, yung baby mo, ilang buwan na?
Seven, ano po pa, seven months pa na po ito.
Seven months yung sumunod.
Wala po kuya.
Ayan oh.
<laughs> Sinundan.
Yung sinundan.
Yung sinundan ilang taon?
Si Angel po.
Three years old po.
Hmm.
Wala, huwag ka dyan at may langgam dyan. Kagating ka dyan.
Grabe ang init ngayon.
Walang, walang mo dyan.
Huwag masyadong ano, payong ka.
May payong po.
Hmm.
Sabi po. Ah, po. May kalayas ang buday. Kuya, parang buhay na lang po.
Danica,
Nene!
naligo ka na, di pa?
Hindi pa po.
Hmm. Maligo ka na, grabe ang init.
Mama lang analigo.
Hmm, si mama pa lang. Dapat nagsabay na kayo ni mama mo.
Ayaw man nga maligo. Ayaw nga sa mali magsabay.
Hmm. Sa sunod na, sa pasukan, gusto mo na mag-school? Ha?
Ma-school na nga niyan. Meron na nga uniform.
Ah, may uniform na ito?
Mm-mm.
Hmm. Nasaan yung uniform mo?
Oo, nakahangin.
Nandiyan po.
Hmm, gamit na lang, mga notebook na lang, tas bag.
Nakang. Oo.
Hmm. Kailan ang enrolla natin?
John.
Nga, June pa. Isang buwan na lang.
Yung kuro, yung mga kurulang ko po nabasa, ito, itong kurulang ko nabasa.
Na? August ang pasukan. Dahil mga anak yung ano eh, maestra.
Ah, nabasa yung kuluran mo.
Hmm.
August ang pasukan.
Hmm. Al ano pang gusto mong gamit sa school?
Paguran. Ito ko yung kurulang.
Ah, color, koloran. Tapos ano pa?
Lapis.
Ah,
Papel lapis.
ano pa?
Bag.
Color.
Bag. Hmm.
Kurol.
Hmm.
Kaya tigpurutol. Tapos tig, tigpurutol si mga kurol ko.
Ah, pinurutol.
Eh, yung mga kiyan.
Hmm. Ano pa ang kulang sa gamit mo?
Tapos yung, si ako ni, ni Kulot, ni, ni Tia Alma ko, tigpurutol.
Nini. Ah, pinurutol.
Mm.
Hmm, papagalitan natin si Tia Alma mo ano? Yung anak ni Tia Alma mo ano?
Ni, ni, si Coco, tigputol si, si kurol ko.
Hmm, pinutol yung color mo.
Mm.
Kaso, Danica, hmm, kaya tanggapin ka ng teacher?
Itong kulay pink.
Hindi ka pa, na, nabubulol ka pa?
Mm.
Magsalita.
Hindi po.
Tatanggapin ka. Sa tingin mo, tatanggapin ka sa school.
Opo.
Hmm.
Atat na atat mag...
O sige, ito, pag ano, ano ba, sa ano, sa school, tinatanong muna ng pangalan.
Mm.
Nini, anong pangalan mo?
Ang pangalan mo daw?
Danica po.
Anong apelyido mo? Anong apelyido?
Radang Danica.
Rada Danica.
Rada Danica po.
Ah, Rada Danica. Saan ka nakatira?
Dito po sa bahay.
Pagsangahan.
Sa anong barangay?
Pagsangahan.
Pagsangahan.
Purok Ono.
Hmm. Anong pangalan ng mama mo?
Ano daw pangalan?
Leia.
Leia, apelyido.
Pantalang Sita pangalan ng mama mo?
Apelyido.
Wala po.
Wala po. Rada.
Apelyido ni, ni mama mo. Anong ginagamit mong apelyido?
Rada.
Hmm, Rada. Hmm.
Leia.
Leia.
Rada.
Oh, yun ang tinatanong pag sa mga estudyante na sa parang entrance interview.
Espinosilia.
And interview mo na yung bata kung pwede na mag-school.
Ha?
Dahil nasagot mo yung ano, pwede ka na mag sa tingin ko, matatanggap ka na sa school. Ito, marunong, ito, one plus one.
Tas,
One plus one. Oh.
Galing. <laughs>
Ano ang inano kamay?
Oh, galing.
Kamay?
Oh, kamay.
<laughs>
Nini, pwede na mag-school. <clears throat> Si Ate Lea, dito nakakatulog sa gabi.
Opo, minsan dalawang araw kuya. Galakad lang yan.
Dalawang araw.
Opo.
Mm.
Nakaturog man baga ako pag ano.
Mm.
Pag-aga.
Pag umaga nakatulog sa gabi, gising.
Sa gabi po gising, naglakad, lakad ng lakad.
Mm. Mm. Sino kasama paglalakad?
Danica po.
Ah, si Danica. Kasama ka din sa paglalakad.
Oy, no, naandyan man lang sila itong mga
opo.
Mm.
makukulit.
Dito man lang ang Leia sa labas.
Nandito po si mga kukulit.
Mm.
Si mga makukulit, ah, erestorbo.
Mm.
Dapat pala ito may paggamot, ano?
Akala po.
Buti si Ate Lea hindi nasalita na mag-isa.
Opo, nasalita yan mag-isa kuya. Minsan pag kahit hindi yan kausap, pag may nag-uusap yan sa may harap, nakikisabat-sabat yan.
Mm.
Kaya marami ang nakakaaway.
Mm.
Buti at pinapasensyahan na lang po at alaman po ang ugali.
Mm. Mabait man si Ate Lea, ano?
Opo, mabait man po yun.
Mm. Ano yun? Kababata mo si Ate Lea?
Hindi po, ano lang, ano, kilala lang po kuya.
Mm. Pero magkaibigan kayo?
Opo, kaibigan ko man po yan.
Mm. Danica.
Mahal-mahal ko yan si Ate Lia ay.
Ngay!
Danica. May bigas pa kayo?
Meron po.
Meron pa. Pinini, mahulog kayo sa ano, bubon.
Pag ika nalaglag dyan, Joey.
Jessica, yung dalawa, anak mo din.
Opo.
Bali ilan ang anak mo?
Apat kuya.
Apat.
Pang-apat po itong premature.
Mm, kukunti.
Ay, dami na kuya.
Mas lalo nga na akong kukunti.
Mahulog ka sabi dyan.
Oo.
Huwag ka dyan umupo.
Mm.
Ta, di, mahirap pag magparagulpi.
Mm. Sana gumaling si ano, ano, si Leia para makapagtrabaho na ng maayos.
Lalo na pag,
Ano, Jessica?
Hindi ngayon kuya, ngayon nakapasok at masakit daw ang ulo niya.
Mm. Ah, masakit ang ulo.
Sobrang init po ay.
Oo, oh, mainit talaga ngayon.
grabe ang init.
Mm.
Sa'yo na kumagang tis doon na nagang kulog apayo ko.
Mm.
Pag nahulog ka sabi dyan.
Mm. Mm.
Masakit sa ulo.
Danica, pag may sakit si mama mo, ginagamot mo man?
Hindi, pinapabayaan ko yan.
Di pa po.
Ha? Anong ginagawa mo pag may sakit si mama mo?
Uto sa labas.
Ito sa labas.
Mm.
Ano?
Danica, pag may sakit si mama mo, anong ginagawa mo?
Wala po. Ito sa labas po.
Mm, hindi mo inalagaan si mama mo?
Hindi.
Mm.
Sisigaw. Masarap.
Masarap saan?
Sa drum.
Sa drum.
Sa drum? Gusto mo din magtubog sa drum?
Dumangan.
Hmm.
Mm.
Buray apo yan.
Huwag mong inumin para ano, maano yung ma...
Marami na yung libag.
Oo.
Yak.
Isang gamot.
Yak.
Paliguan mo ate Lia si Danica.
Matubog ka din sa drum? Mm.
Matubog ka din, mahang ko?
Abo.
Yak. Matubog ka doon nakakadiri.
Yan po mga kalingap si Ate Lea. Ayan.
Duman ako napauntog.
Isusubukan ko muna po siya sa ano, sa steam, sa ano, steam bath para kahit po papaano ay baka ma
Yak!
Kung si nauntog kung saan
gumaling. At si ano po si Ate Melissa nung nakaraan po ay ano, dinala ko din doon. Muntik na mapa-injeksyonan, buti na lang po dahil sa steam bath ay bumalik po sa dati. Nawala yung stress ni Ate Melissa. Yung mama ni Jimel.
Ah, ano yan?
Yak, ma mainom kaming pinag-anuhan ng ano.
May herbal yun nating ano, nilalagay, ay binibigay pa- para mainumin mo.
Bakit? Hmm. Bakit?
Danica, ano masabi mo dun sa baby? Ah, gusto mo na yung magkakapatid?
Ha?
Hindi po.
Bakit? Ayaw mong aalagaan?
Ayaw. Ayaw niya kaya ay, gusto siya lang.
Ayaw.
Gusto mo ikaw lang ang baby? Ni mama mo?
Oo.
Naluluki na naman yan si
Ha?
Gusto siya lang. Yan pa pag naano eh. Karakarga ko yan ina, hidam ko eh. Gusto siya lang. Kabigat-bigat.
Kuya, ang ganda ng upuan mo. Malinis.
Ato.
Tingnan ko talaga yan. Tibutin mo yan? Ha? Tingin ako ah. Ha? Tingin ako.
Bilisan mo na.
Hmm?
Bilisan mo na.
Okay.
Alas dose na.
Malas dose na.
Mm.
Anak man.
Pulis.
Iyo.
Iyo. Iyo.
Nag-ano kaya dito yung pulis? Ha?
Nanginig ko yung pulis.
Oh, anong anong ang gagawin dito sa, sa inyo? Barangay nyo? Bakit nag-ano dito yung pulis? Ha? Nag-ano dito yung pulis?
Matago ako.
Ha?
Magiling.
Bakit may pulis?
Mahuli na magsasabong.
Wala na magsasabong ano man.
Baka magsabog ito.
Manghuli na magsasabong? Kaya ikaw huwag ka magsabong ha?
Kakayanin. Matago ako. Bakit magalit ka man? Napakain puti ito.
Kuya Ray. Si Kuya Ryan.
Mati.
Huwag ka maano dito ha, dito.
Mati.
Baka mahulog ka dyan. Huwag ka makuha ng tubig ha, kahit anong mangyari, huwag kang maano ng tubig.
Mati. Yan.
Mm.
Malabo.
Malalim pati oh. Mm.
Tapos naakyat an si Nini dyan, naakyat.
Malulunod ka dyan. Sino naakyat dyan?
Si Nini.
Hmm, ikaw huwag kang aakyat dyan ha. Hulog ka dyan. Wala ditong gripo.
Wala po.
Hmm, ano lang gamit yung pag yung inumin?
Wala po.
Hmm, dito kayo nakuha ng inumin? Dito?
Di po.
Saan kayo nakuha ng inumin?
Binibili po.
Bibili po.
Ah, binibili. Hmm.
Migid sa Saruro.
Sa tigi, tigigid sa saruro po.
Sa balo na,
Sa
Hmm, dun sa
sa, sa balo na bukal.
balunan.
ah, sa Balon na Bukal.
Ano po? Balunan ng bukal.
Sayang din yun lang sa
Wa. Iyo kaya.
Natin kung paano mag-usap ang mga bata. Anong pangalan mo? Ha? Bata?
Daniel po.
Janel?
Daniel.
Taga saan man ito?
Daniel.
Saan ang bahay nito? Ni Janel?
Doon po. O kalate pa rin po.
Hmm. Pinsan mo ito? Danica?
Opo.
Hmm. Ilang taon na kaya yan? Tanungin mo kung ilang taon na.
Anong ilang taon ka na? Ah.
Ah!
Brum brum.
Not!
Ah. Di tatao.
Ah?
Di tatao.
Hindi tao. Tanungin mo ulit. Hindi ka lang narinig.
Brum brum.
Ilang taon ka na daw? Ate, ilang taon na itong bata na ito?
Tatlo po.
Itong, itong kalbo?
Opo.
Ibig sabihin tatlong taon ka. <laughs> Uy! <laughs> Kaninong anak ito?
Akin po.
Ilang taon na yan?
Tatlo po.
Tatlo? Oh. Danica, kaedad mo pala lang yun.
Opo.
Bakit hindi niya, hindi niya sasagot yung tanong mo?
Maapat, ay, apat na taon na po yan, kuya.
Ma maapat na taon, three and a half daw ito eh.
Opo.
Ikaw, tatlong taon ka pa lang. Anong pangalan mo?
Brum brum.
Brom Brom. Mm, Brom Brom. Baka gusto ng Brom Brom. Nakakadiretso na sa mong salita.
Hindi pa po masyado.
Hmm. Ganun lang ni ano. Ikaw, Toto, ilang taon ka na?
Seven.
Seven. Anak mo din ito, ate?
Hindi po. Ano po ang anak po ni Ate Beth, kapatid ni Ate Lea.
Hmm.
Am
Daniel. Daniel. Daniel.
Ang tangkad ang amo, bansot kong anak.
Daniel. Akala ko isang taon ka pa lang. Tatlong taon ka na pala. Para kang tatlong taon ka na pero para kang sanggol. Daniel. Kalaro mo si Danica? Ha? O tayo ka dyan, madumi ang lupa.
Tayo, dali naman. May uod dyan. Naligo ka pa lang, itsura mo.
Ayun, may mga kawatan ako.
Mm, may mga kawatan. Kasi nung nagbigay ng kawatan mo.
Si Peppa Pig. Uy, akin yan!
Mm. Yan po mga kalingap, mga kabente. Maalis po kami nila Danica, tas Ate Lea. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat din po sa suporta ninyo kay Kuya Val, Kalingap Rab at kay Ate Nek Vlog. Sana kayo magsawa na manood sa aming mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip ng ads. Marami po tayong natulungan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po. Mister Bente Boy Vlog, marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Tara na, Ate Lea. Maano na tayo, malabas. Tara, bihis ka na.
Kasama ko.
O tara, bihis ka na, dali.
Gusto ko magandang bahay.
Hmm.
Hindi, wala okay. Eh, mama.
Grabe ang init, oy.
Uy.
Ang init. Ano yun, Toy? Ay, pakuan, ibigay mo na kay ano? Kay Danica.
Si mama.